Ang Pilipinas, isang arkipelagong may mahigit 7,000 isla at isang kasaysayan na puno ng tapang, paniniwala at pagbabago. Sa loob ng isang minuto, lalakbayin natin ang mga pinakamahalagang pangyayari mula pre-colonial hanggang modernong panahon. Bago dumating ang mga banyaga, may mga barangay na may sariling pamahalaan, kalakalan sa Asya, at mayaman sa kultura, mga datu, mangangalakal at sining. Noong 1521, dumating si Ferdinand Magellan. Sumunod ang 300 taong kolonisasyon ng Espanya, Kristyanismo, mga simbahan at mga reforma. Lumaban ang mga Pilipino para sa kalayaan sa ilalim ng Katipunan, pinangunahan nina Bonifacio at Aguinaldo. Sumunod ang pananakop ng mga Amerikano at Hapon. Naitaguyod ang edukasyon pero dumating din ang mga sakripisyo ng digmaan. Noong 1972, idineklara ang martial law. Sa kabila ng takot, nagising ang bayan at nagtapos ito sa EDSA People Power Revolution. Ngayon ang Pilipinas ay mayaman sa talento, kultura at teknolohiya. Patuloy tayong nagbabago, ngunit dala ang aral ng kasaysayan. Iyan ang mabilis na buod ng kasaysayan ng Pilipinas. Kung gusto mo ng mas malalim na video, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba.